Pag-ibig at pagsubok sa gubat ng Albanya. Sa kaharian ng Albanya, kilala si Prinsipe Florante bilang tagapagmana ng trono. Bilang anak ng haring si Duke Briseo at Prinsesa Floresca, taglay niya ang karingalan at katapangan na hinahangaan ng lahat sa kanyang kaharian. Si Florante ay hindi lamang biniyayaan ng pisikal na kagandahan, kundi pati na rin ng kagandahang loob at karunungan. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita niya ang kanyang katalinuhan at kabutihang loob sa pagtulong sa mga nangangailangan na nagpatingkad sa kanyang pagkatao. Isang araw, nagpasya si Florante na tuklasin ang mga kalapit na gubat ng Albanya bilang bahagi ng kanyang paghahanda sa hinaharap na paghahari. Dito niya sinimulang harapin ang mga hamon na magpapatatag sa kanyang loob at kakayahan. Sa kanyang paglalakbay, nagtagpo ang landas ni Florante at ng isang dalagang nagngangalang Laura sa gubat ng Albanya. Si Laura, na anak ng isang kilalang duke sa kaharian, ay agad na nakakuha ng pansin ni Florante dahil sa kanyang natatanging ganda at kabaitan. Ang agarang pagkakakilala nina Florante at Laura sa gubat ay naging simula ng isang malalim na damdamin. Sa kabila ng maikling panahon ng kanilang pagsasama, agad silang nagkaroon ng espesyal na pagtingin sa isa't isa, na tila ba sila ay itinadhana. Sa gitna ng gubat ng Albanya, isang agarang pag-usbong ng damdamin ng pagmamahal ang naganap sa pagitan ni Florante at Laura. Sa kanilang unang pagtatagpo, tila huminto ang mundo, at nag-ugnay ang kanilang mga puso sa isang hindi maipaliwanag na damdamin. Ang kagandahan at kabutihan ni Laura, kasama ang tapang at karunungan ni Florante, ay bumuo ng isang perpektong simponya na nagpatibay sa kanilang biglaang pag-ibig. Ngunit, sa likod ng kanilang pagmamahalan, nagbabadya ang mga hamon na susubok sa tatag ng kanilang relasyon. Ang kaharian ng Albanya ay hindi lamang isang lugar ng kapayapaan at pag-ibig kundi pati na rin ng intriga at labanan para sa kapangyarihan. Ang bawat pagsubok na kanilang haharapin ay magiging sukatan ng kanilang pagmamahal at katatagan bilang magkasintahan. Hindi nagtagal, isang traidor ang lumitaw mula sa anino, nagbabadya ng panganib hindi lamang sa kanilang pag-ibig kundi pati na rin sa buong kaharian. Ang paglitaw ng traidor na ito, na may malalim na pagnanais na wasakin ang kanilang relasyon at umangkin ng kapangyarihan, ay nagbigay ng bagong dimensyon ng pagsubok sa kanilang pag-ibigan. Sa kanyang mga plano, sinimulan ng traidor ang paghabi ng mga kasinungalingan at intriga upang paghiwalayin ang dalawang pusong nagmamahalan. Ang bawat hakbang na kanyang ginawa ay may layuning guluhin ang isipan ni Florante at palabasing hindi karapat-dapat si Laura sa kanya.
Sa kabila ng malalim na pagmamahal na nadama nila para sa isa't isa, ang mga manipulasyon ng traidor ay nagdulot ng pagkakahiwalay nina Florante at Laura. Ang pagsubok na ito ang magiging simula ng isang mahabang paglalakbay ng paghihirap at pag-asa, kung saan ang kanilang pagmamahal ay susubukin sa pinakamatindi nitong anyo. Sa mga mapanlikhang kamay ng traidor, nagawang paghiwalayin sina Florante at Laura, nagbunga ito ng matinding kalungkutan sa puso ng dalawa. Ang kanilang pag-ibig, na minsang puno ng pag-asa, ay biglang napalitan ng kawalan at pagdududa. Si Laura, sa kabila ng pagkakahiwalay, ay hindi nagpadaig sa kalungkutan. Bagkus, kanyang pinanghawakan ang alaala ng kanilang pagmamahalan, umaasang sa hinaharap ay muling magtatagpo ang kanilang mga landas. Sa bawat araw, ang kanyang pananampalataya sa kanilang pag-ibig ay lalong tumitibay. Samantala, si Florante ay nagpakatatag. Ang bawat pagsubok na kanyang hinarap sa gubat ay hindi lamang pisikal na laban, kundi isang pagsubok rin sa kanyang pananampalataya at pag-ibig kay Laura. Ang kanyang determinasyon ay lalo pang nag-alab sa pagnanais na muling makapiling ang minamahal. Ang kaalaman sa mga traidor na balak laban sa kanya ay hindi nagpatinag kay Florante. Bagkus, ito ay nagbigay sa kanya ng dagdag na lakas upang harapin ang mga pagsubok. Ang pagtuklas sa mga ito ay nagbigay daan upang mas mapalapit siya sa layunin ng kanyang paglalakbay. Sa gitna ng mga pagsubok na kanyang kinaharap sa gubat, hindi kailanman nawala sa isip ni Florante ang mukha at alaala ni Laura. Ang bawat hamon ay kanyang pinagtagumpayan sa ngalan ng kanilang pagmamahalan, umaasa na sa huli, ang kanilang pag-ibig ay magiging sapat upang malampasan ang lahat ng balakid. Sa gitna ng makapal na gubat ng Albanya, nagkaisa ang mga tapat na kaibigan at kakampi ni Florante. Ang kanilang pagkakaisa ay naging sandata laban sa mga puwersa ng kasamaan. Nagtipon sila ng lakas at estratehiya upang magsagawa ng isang matapang na hakbang laban sa mga nagnanais ng kanilang pagbagsak. Ang pagkakaisang ito ay sumisimbolo sa lakas ng pagkakabuklod at pagtutulungan. Sa mga sumunod na araw, umalingawngaw ang mga sigaw at ingay ng pakikipaglaban sa loob ng gubat. Ipinamalas ni Florante at ng kanyang mga kaibigan ang kanilang kahusayan sa pakikidigma. Ang bawat galaw ay may kaakibat na pag-asa na maibalik ang kapayapaan at katarungan sa kahariang Albanya. Bawat hampas ng espada ay alay nila sa pag-ibig at sa kinabukasan ng kanilang lupain. Matapos ang mahabang pakikipagsapalaran, nagtagumpay si Florante at ang kanyang mga kaalyado. Ang mga traidor na naghatid ng pighati sa kanilang buhay ay nahuli at dinala sa harap ng hustisya. Ang paghaharap na ito ay naging simbolo ng katapusan ng kanilang paghihirap, ang simula ng isang panibagong kabanata.
Ang pagbabalik ni Florante sa kaharian, kasama si Laura, ay naging daan upang muling masilayan ng Albanya ang tunay na kahulugan ng kapayapaan at kaayusan. Ang kanilang pagbabalik ay sinalubong ng mga mamamayan na may ngiti sa kanilang mga labi. Ang bawat sulok ng kaharian ay napuno ng pag-asa at bagong simula. Sa wakas, ang parusa sa mga traidor at kanilang mga kasabwat ay naisakatuparan. Ang hustisya na matagal nang inaasam ng kaharian ay natupad sa pamamagitan ng isang makatarungang paglilitis. Ang pagpapanumbalik ng kapayapaan at kaayusan sa Albanya ay naging simbolo ng isang bagong yugto kung saan ang pag-ibig, katarungan at pagkakaisa ang siyang naghahari. Sa wakas, naganap ang pinakahihintay na kasal nina Florante at Laura, isang kaganapan na sumisimbolo sa kanilang walang hanggang pagmamahalan. Ang kanilang pag-iisang dibdib ay nagsilbing tanda ng pag-asa at bagong simula para sa kahariang Albanya. Sa araw na iyon, nabuo ang pangako ng pagmamahal na hindi lamang nila para sa isa't isa, kundi pati na rin sa kanilang bayan. Ang pagtatapos ng kanilang kwento ay sinamahan ng isang maligayang pagdiriwang sa kahariang Albanya. Ang kaligayahan ay muling namayani sa puso ng bawat mamamayan at ang kapayapaan ay naibalik sa buong kaharian. Ang pagdiriwang ay hindi lamang pagkilala sa pag-ibig ni Florante at Laura, kundi pati na rin sa katatagan at pagkakaisa ng kanilang bayan laban sa kasamaan. Pag-ibig at pagsubok sa kaharian ng Albanya. Sa kaharian ng Albanya, isang mahalagang kaganapan ang naganap, ang pagsilang ng prinsipeng maghahatid ng bagong pag-asa at liwanag sa kanilang lupain. Ito ay isang pangyayaring inaabangan at ipinagdiwang ng buong kaharian. Si Florante, ang binatang may pambihirang karunungan at tapang, ay kilala sa buong Albanya. Bata pa lamang siya ay nakitaan na siya ng mga katangiang higit pa sa ordinaryong tao, na nagpapahiwatig ng kanyang mahalagang papel sa hinaharap ng kaharian. Ang mahiwagang paglalakbay ni Florante ay nagsimula nang siya ay magtungo sa isang hindi kilalang gubat. Ito ay isang hakbang na puno ng panganib at misteryo, ngunit kinakailangan para sa pagtuklas at paglago ng kanyang sarili. Sa gitna ng gubat, nagkaroon ng unang pagkikita sina Florante at Laura. Ang pagkakataong ito ay tila itinadhana, isang sandali na hindi inaasahan, ngunit magbabago sa takbo ng kanilang buhay magpakailanman. Agad na nagtibok ang puso ni Florante at Laura para sa isa't isa, isang damdaming mabilis na lumago sa kabila ng kanilang maikling pagkakakilala. Ito ay isang patunay ng lakas at kapangyarihan ng tunay na pag-ibig. Sa gitna ng gubat, natuklasan ni Florante ang tunay na pagkatao ni Laura bilang prinsesa, anak ng hari ng Albanya. Ang pagkakatuklas na ito ay nagdala ng kakaibang damdamin sa puso ni Florante, isang paghanga na higit pa sa inaasahan.
Habang lumalalim ang kanilang pagkakilala, unti-unting umusbong ang mga suliranin sa pagitan ni Florante at Laura. Ang mga pagsubok na ito ay hindi lamang bunsod ng kanilang pagkakaiba sa katayuan sa buhay, kundi pati na rin sa mga nakapaligid na inggit at kasakiman. Ang pagtutol ng hari sa pag-iibigan nina Florante at Laura ay nagdulot ng malaking hadlang sa kanilang relasyon. Ang pag-ibig na puno ng pag-asa at pangarap ay biglang napalitan ng takot at kawalan ng katiyakan para sa hinaharap. Sa kabila ng mga pagtutol, nagbalik si Florante sa palasyo upang harapin ang mga pagsubok na inihanda ng tadhana para sa kanya. Ang kanyang pagbabalik ay simbolo ng kanyang matatag na pagmamahal at katapangan na harapin ang anumang balakid para kay Laura. Ngunit, ang mga pangyayari ay nagdulot ng pagkakalayo nina Florante at Laura. Ang pag-ibig na minsang nagbigay kulay sa kanilang mga buhay ay napalitan ng lungkot at pangungulila. Ang distansyang pisikal at emosyonal ay naging isang malaking hamon sa kanilang pag-ibigan. Sa kaharian ng Albanya, isang traidor ang lumitaw mula sa anino, nagdulot ng malawakang gulo at pagkakahati-hati ng mga mamamayan. Ang pagtataksil na ito ay nagbunga ng malalim na hidwaan, ginulo ang dating mapayapang pamumuhay ng bawat isa. Florante, sa kanyang pagkakabihag, ay dumanas ng matinding pagdurusa. Ang dating mandirigma ng katarungan ay ngayon ay nakagapos, malayo sa mga mahal sa buhay at sa kanyang minamahal na si Laura. Ang bawat araw ay tila isang walang katapusang bangungot. Sa kabila ng mga pagsubok, ang lihim na pagmamahalan nina Florante at Laura ay nanatiling matatag. Ang kanilang pag-ibig ay tila isang ilaw na patuloy na kumikislap sa gitna ng kadiliman, nagbibigay pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Nang malaman ni Laura ang kalagayan ni Florante, hindi siya nagdalawang isip na maglakbay patungo sa hindi kilalang gubat. Ang determinasyon at lakas ng loob ni Laura ay nag-udyok sa kanya na harapin ang mga panganib. Lahat ay para sa pag-ibig. Sa kanyang paghahanap, hinarap ni Laura ang maraming panganib sa gubat, pinatunayan ang kanyang katapangan at dedikasyon. Ang kagubatan na minsang naging saksi sa kanilang pagmamahalan ay muling naging entablado ng kanyang paglalakbay para sa pag-ibig. Sa gitna ng mapanganib na gubat, nilabanan ni Laura ang bawat panganib na kanyang nakaharap. Ang kanyang tapang at determinasyong makita muli si Florante ang nagsilbing gabay sa kanyang mahirap na paglalakbay. Hindi siya nagpatinag sa anumang balakid, pinatunayan niyang ang pag-ibig ay hindi natatakot sa anumang hamon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, muling nagtagpo ang landas ni Florante at Laura. Ang kanilang muling pagkikita ay tila isang milagro na nagbigay sa kanila ng bagong pag-asa. Sa gitna ng kagubatan, muling nag-alab ang kanilang damdamin para sa isa't isa, tila ba wala ng ibang mahalaga kundi ang kanilang pag-ibig.
Nang harapin nila ang traidor na nagdulot ng kanilang paghihirap, ipinakita nila ang kanilang katatagan at pagkakaisa. Sa kabila ng panganib, nagawa nilang manindigan at ipaglaban ang kanilang pagmamahalan. Ang kanilang tapang ay naging inspirasyon para sa iba na lumaban din sa kasamaan. Ang pagkakaisa ng mga mamamayan ng Albanya laban sa kasamaan ay nagdulot ng pagbabago sa kaharian. Sa pamumuno nina Florante at Laura, nagsumikap ang lahat na ibalik ang kapayapaan at katarungan. Ang kanilang pag-ibig ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan ng kaharian. Sa huli, ang tagumpay ni Florante at Laura laban sa mga pagsubok ay nagsilbing patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman magagapi. Ang kanilang kasal ay hindi lamang pagdiriwang ng kanilang pagmamahalan, kundi pati na rin ng bagong simula para sa kaharian ng Albanya. Sa wakas, ang kapayapaan at katarungan ay muling naghari sa kaharian ng Albanya matapos ang mahabang panahon ng pagsubok at kaguluhan. Ang mga mamamayan ay nagdiwang, pinuno ng saya ang bawat sulok ng palasyo at ng mga nayon. Ang pagkakaisa nila laban sa kasamaan ay nagpatatag pa lalo sa kanilang samahan na nagbigay daan para sa isang bagong simula. Ang walang hanggang pag-ibig ni Florante at Laura ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan para sa buong Albanya. Sa kanilang kasal, hindi lamang dalawang puso ang pinag-isa, kundi buong kaharian. Ito ang naging daan para sa isang masagana at mapayapang hinaharap, isang perpektong pagtatapos para sa kanilang kwento na puno ng pagsubok at tagumpay.